At i-share ko sa inyo guys dito sa mga kulay ng varnish tutorial kung paano ko ginagaya ang kulay ng sample at kulay ng mga catalog. At itong side table ang dinala ni sir na sample guys at ganyang kulay ang aking gagayahin kaya nagsali na ako ng aking lacquer sanding sealer. At para magaya ko nga guys yung dinalang sample sa akin ay nilagyan ko muna ng lacquer sanding sealer itong aking binabarnisan na console. At habang nag-i-spray nga ako ng aking lacquer sanding sealer dito sa ini-sprayhan ko o binabarnisan kong console table guys ay hinayang na hinayang ako at dahil napakaganda ng natural color nito. At nakalaminating epoxy resin pa nga itong kapiraso guys at napakaganda talaga ng natural color nitong kahoy na aking binabarnisan guys. Pero wala man akong magagawa niyan guys dahil ang gusto ng may-ari ay gagayahin ko ang kulay ng kanyang side table para magterno-terno daw guys ang kulay at magpare-parehas tingnan. Kaya naman guys, nung matapos kong lagyan ng lacquer sanding sealer at matapos kong lihain ay kukulayan ko naman ito guys dahil Narra wood ang kanyang dinalang sample sa akin at may kulay. At yung aking binabarnisan nga pala guys na console ay hindi yun Narra, Camachile wood ang topping nun guys at ang ibang part naman nun guys sa sanipa tulad nito guys ay ito ay Narra din naman ito guys. At ito ay Narra wood nga itong aking binabarnisan guys na mga may ukit guys pero hindi ito gaanong mapulang mapula tulad sa mga wild Narra na yung mga sinasabi nilang original Narra na nakukuha sa kagubatan. At para mas tumingkad pa nga guys yung aking binabarnisan guys at makuha ko yung original na kulay ng Narra Red na mga wild ay dinagdagan ko pa ito ng kulay na oil tinting color. At hindi ko nga binigla yung aking pagkakakulay guys dahil yung una kong pinirst coating na may kulay na lacquer sanding sealer ay hindi masyadong matingkad ang kulay at medyo light lang iyon. At bali pangatlong coating ko na ito guys sa lacquer sanding sealer. Yung una kong nilagay ay clear lang iyon guys at walang kulay at yung pangalawa ay may kulay at medyo light naman iyon guys at ito naman ay dark na dark na guys. At tamang-tama lang ang ganitong pagkatingkad ng kulay niya guys at ibabarnis ko na ito guys sa pang third coating ko dito sa aking binabarnisan na console table. At tuwang-tuwa nga ako guys dahil dinalahan ako guys ng nagpapagawa nito ng sample at gagayahin ko daw guys yung kulay ng kanyang mga set doon sa kanilang bahay at dinala nga niya sa akin guys yung pinakita ko kaninang side table nila. At naikwento nga guys ng may-ari nito guys na mayroon din daw siyang mga sala set na gawa sa kahoy at Narra wood nga daw guys yung kanyang mga sala set sa bahay nila at sabi niya ay yun daw ang kulay na gusto niyang ipagawa dito sa aking binabarnisan. At pinapakita pa nga guys ni Sir guys yung mga picture sa kanyang cellphone ng kanilang mga gamit doon sa kanilang tahanan guys at nakikita ko nga guys ay medyo makulay brown pero hindi masyadong malinaw ang kanyang pagkakapicture at medyo gabi yata yun guys. At isa pa guys ay napakahirap talagang gayahin ang mga kulay kapag nasa picture na guys dahil ang ating mga kamera guys ay may mga filter ito kaya minsan guys ay akala mo kakulay na kakulay niya na yung nasa picture pero pag nasa personal ay magkakaiba na sila ng kulay guys. Kaya naman guys, sinabi ko sa may-ari nitong aking binabarnisan guys kay sir guys na sabi ko idaan na lang niya sa akin yung kanyang side table kapag meron siyang mga item na mas maliit pa doon sa center table at sa kanyang upuan. At sabi nga niya ay meron yung side table daw. At tamang-tama nga guys dahil naidaan na sa akin ni Sir guys yung kanyang side table na gagayahin kong kulay guys ay nagtimpla na ako ng aking wood stain na pangkulay at para magaya ko yung kanyang dalang sample guys. At dahil medyo dark brown nga guys yung dinalang sample sa akin ni Sir guys ay kailangan ko rin gumawa o makatimpla ng medyo dark brown na tutulad doon sa kanyang dinalang sample sa akin guys. At hinaluan ko nga lang ito guys ng lamp black na oil tinting color para mag-dark ang kulay nitong tinitimpla kong wood stain guys para magtugma doon sa dinalang sample ni Sir guys. At sana mapanood ito guys ni Sir guys Story Malubay Dagangan guys dahil nabasa ko nga guys yung kanyang comment. At ang kanyang komento nga guys ay yung pag-spray daw guys ay madali lamang guys, pero yung gayahin daw guys o yung tutularan guys yung mga sample o yung mga nasa catalog guys ay ipakita ko daw guys kung paano daw ginagawa yun guys. At syempre guys, big shout out kay Sir guys Story Malubay Dagangan dahil nagkomento siya sa ating mga post guys dito sa ating FB page sa Diclihon Woodwork. At kung napapanood nga ito guys ni Sir Tori Malubay Dagangan ay hindi lahat guys ng gumagaya ng mga pagtitimpla guys o gumagaya sa mga catalog guys ay hindi pare-parehas ang mga procedure. At maliban nga guys sa iba-ibang procedure sa pagtitimpla ng pintura o varnish guys ay iba-iba din ang mga klase ng ating mga pintura o varnish at mga kung saan ito gagamitin guys o sa kahoy o sa bakal o plywood. At iba-iba din guys ang mga reaksyon ng mga pintura, iba din ang reaksyon guys ng mga quick dry enamel at iba din guys ang mga reaksyon ng mga automotive paint at iba din sa varnish guys. At ang pinakamahirap pa diyan guys ay iba-iba din guys ang reaksyon ng mga kahoy kapag nalapatan na ito ng wood stain guys o kapag nalagyan na ito ng mga wood stain. Halimbawa guys, nag wood stain kayo ng mahogany at acacia guys, pero isang kulay ang ginamit nyong wood stain, pero pagkatapos mong lagyan yan guys ng wood stain ay magkaiba na sila ng kulay. Lalo na guys kapag mga light color lang ng wood stain ang mga ginamit na i-apply direkta sa kahoy at hindi nakaduko guys ay kahit magkaparehas na kulay ang inyong ilalagay at magkaibang kahoy ay magkaiba din ang reaksyon yan guys kapag natuyo. At kapag gagayahin nga natin guys yung mga dalang sample sa atin o yung mga dalang catalog ay kanya-kanyang diskarte na lang guys kung paano maitutulad doon sa mga dala nilang sample at kung paano naman magagaya yung mga dala nilang catalog. At ganito naman guys yung aking pamamaraan kung paano ko naman ginagaya yung mga dala nilang sample sa akin at kung mayroon man silang mga dalang catalog ay ganito ko siya ginagaya guys. Ayan guys, naglalagay na ako ng aking wood stain. At pinalevel up ko pa ito guys dahil ginawa ko itong aesthetic guys dahil yung dalang sample sa akin ay may kulay lahat yun guys, at yung akin naman ginagawa guys ay hindi ko na kinulayan yung pinakaibabaw o yung pinakatopping para magmukhang aesthetic Tingnan, guys. At yung dinala palang sample sa akin ni Sir guys na aking gagayahan ng kulay guys ay puro nara red iyon guys. Kaya ang ginawa ko dito naman sa aking binabarnisan para magaya ko yung dala niyang sample, kinulayan ko nga muna lahat ito guys ng kakulay ng nara red guys bago ko nilagyan ito ng dark brown na wood stain para magaya ko yung kulay ng sample na dinala sa akin ni Sir guys. Dahil nara red nga guys yung dala ni Sir guys sa akin na sample ay naka wood stain lang yun guys at binarnisan na guys. Pero itong akin guys ay mas mahirap dahil ito ay kinulayan ko pa ng kakulay ng nara guys. At hindi purong nara itong aking binabarnisan guys. Kung meron mang nara dito sa aking binabarnisan guys ay hindi ito yung red na red at hindi ito puro tigas na yung pulang pula guys. Dahil iba-iba nga ang kulay nitong binabarnisan ko guys, dahil iba-ibang kahoy ang ginamit dito guys ay kinulayan ko muna ito guys ng kulay nara para magpantay-pantay ang kulay nila guys bago ko ito nilagyan ng dark brown na wood stain. At ganito ang aking sikreto o diskarte guys kung paano ko ginagaya yung mga dinadalang sample sa akin o mga catalog para hindi ako mahirapang gayahin yung dinadala nilang kulay sa akin guys. At napakahalaga din guys na malalaman natin kung anong klaseng kahoy yung mga dinadalang sample sa atin guys o yung mga gagayahin nating kulay guys para hindi rin tayo mahirapan gayahin yung pinapagaya sa ating kulay guys. Pero take note din guys, kahit sabihin nila kung anong klaseng kahoy yung mga dinala nilang sample sa atin guys at hindi naman natin alam ang itsura ng klase ng kahoy. Halimbawa sinabi nilang ipil, nara o mahogany at hindi rin natin alam guys kung ano ang itsura ng mga natural color ng mga uri ng kahoy guys, ay sigurado guys nganga tayo dyan guys at hindi rin natin alam guys kung ano ang ating gagawin na kulay. Maliban lang guys kung mga naka-duco finish guys ay napakadali lang gayahin guys dahil patong-patong na ang mga kulay noon guys at patong-patong na ang mga nilalagay na masilya ay mabilis nang gayahin. Pero kapag ganitong mga naka wood stain lang guys at babarnisan guys at hindi mo nakita yung kahoy sa personal at napakahirap talagang gayahin guys kapag hindi mo alam ang itsura ng kahoy sa personal o actual. Dahil iba-ibang klase nga guys yung ating mga kahoy guys, kapag nalapatan ito o nalagyan ito ng wood stain ay iba-iba din ang kulay nito at iba-iba din ang kanilang mga reaksyon. At napakahalaga din talaga guys na malaman natin ang mga natural color ng kahoy na hindi pa nababarnisan para kapag ganitong meron tayong mga gagayahin at dinalhan tayo ng mga sample ay hindi tayo mahirapan. At mabuti na lang talaga guys dahil nakita ko sa aking panaginip ang natural color ng Nara wood kaya medyo hindi rin ako nahirapang gayahin ang kulay ng Nara wood at yung sample na dinala sa akin ni Sir guys. At dahil sa panaginip ko nga lang guys nakita yung natural color ng Nara wood guys ay binahagi ko naman sa inyo guys yung aking napanaginipan at hindi na talaga ito sekreto guys dahil binahagi ko na sa inyo ang lahat ng aking panaginip guys. At balik na tayo dito guys sa nilalagyan ko ng wood stain guys ay inaantay ko lang itong matuyo guys. Kapag nalagyan ko na ito ng wood stain, tingnan nyo naman guys yung ating sample guys ay magkakulay na kulay na talaga sila guys kahit hindi ko pa ito nalalagyan ng lacquer sanding sealer. At syempre guys, para ma-achieve ko guys na mas maganda pa kaysa doon sa sample yung aking babarnisan guys ay nilagyan ko na ito ng lacquer sanding sealer kapag natuyo na yung aking nilagay na wood stain para 100% perfect na mas maganda siya guys. O di ba guys, lacquer sanding sealer pa lang yan ang nilalagay ko guys, pero ubod na ng ganda yan guys at napakaganda ng tingnan guys. Mukha na siyang antigo at parang lumang-luma ng presentable tingnan at makinang-kinang na siya guys. First coating ko pa lang yan ng sealer guys dahil pagkatapos kong lagyan ng wood stain at natuyo yung wood stain ko guys ay ganyan ang aking ginagawa. Pini-first coating ko ulit yan guys ng lacquer sanding sealer. At shout out mo natin guys yung dumaan kaninang chicks guys, si Maricoy Hanalin Ramos. Big shout out kay Maricoy Hanalin Ramos. At balik na tayo dito guys sa aking binabarnisan na console table. Alam nyo ba guys, yung dinala sa akin ni Sir guys na sample ay mahigit na raw yun guys 35 years. At dahil 35 years na nga yung kanyang dinalang sample sa akin guys ay nirepair ko na rin yung mga nginatngat ng aso niya guys at pinasadahan ko na rin syempre guys ng varnish para mas maganda na rin tingnan guys. At syempre guys, para kumintab din ulit itong side table ni Sir guys dahil mahigit na raw ito 35 years na hindi na barnisan at 35 years na mahigit itong ginagamit nila guys. Para kuminang-kinang naman siya ulit guys, katulad itong aking binarnisan guys ay sinabay ko na lang din iyon guys bugahan para mas maganda na rin silang dalawa guys. O diba, ang ganda-ganda na nila guys.